Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, sumisikat na si Haring Araw pero umaan pa rin. Medyo makulimlim pa rin, hindi ganun kaganda yung panahon. Pero yun, nandiyan na si Haring Araw. O ngayon, tignan na muna natin yung ano. Tinignan na rin natin kahapon yung mga bulaklak. Ayan, may madalang na lumilitaw yung ano to. Yung asim. Ito, puro putat din talaga. Ayan. O, mag-ano kami ni, ano, ni Boss Andy ngayong umaga. Mag-i-spray tayo ng mangga. Ayan. Wala ding ano yan, walang bulaklak. <laughs> Saka to. Wala din. Puro po. Hindi namutat pero hindi rin namulaklak. Nung nagpaklo tayo dito, nagputat na to eh. Maagang nagputat yan. Double check pa rin natin yung mga ano, yung mga tawag dito, yung mga puno kung halin yung bobombahin natin. Ito madalang, ayun oh. Tapos sa taas meron din. Ito, maitim na. Nagpapabomba no. Wala naman siyang ganong naninira. Pero maitim. Ayan. Yan, maitim. Gagamitin natin ng pampunggos. Lagyan mo tayong pampunggos eh. Ano. Pasanga-sanga lang din oh. Ayan. Ito sa taas meron din. Tapos yung sanga na yan, sa baba meron din. Yun. Tapos may kasama ng putat. <coughs> Ito, isang puno na to, buhat itong isang puno na to. Halos hanggang taas may bulaklak. Tapos yun, meron din madalang, yung maasim. Pasanga-sanga lang. Hindi katulad nung nakaraan na eh, talagang puno yung bulaklak.
Wala nga din. Pero ito meron. Ayan. Babombahin natin ngayon yan. Kaya sa na yun, meron yun eh. Ito, wala. <laughs> Saka yun. Dalawang puno na. Ay, saka yun ang makapal din mga boss. Yung isa na yun. Maasim. <clears throat> Tapos nga yung kalamansi natin, sabi, kung hindi ngayon, bukas, pipitas. Marami na malalaki, marami na pitasin. Kaso lang medyo mura yung ano, 400, hindi malinis. Ano, mga bulaklak. Maitim eh. Kaya balak natin ano yun ngayon. Balak natin sprayan. O, titignan muna natin. Medyo maaga pa naman. Sarado pa yung mga bilihan ng gamot. Kahapon lang natin tinignan to, kahapon ng hapon. Eh, medyo maitim. Tapos, ito yung mga talbusin natin. Meron pa palang natirang o konti. Yun. Pero ano, tatanggalin na natin to. Medyo maray edad na. Yun. Patay. Yung diretso. Pero parang magre-recover. Kaso, pag ganyan na mga boss, dahil halos isang taon na rin, mahirap nang i-recover. Hindi na tayo pupunta doon sa dulo. Ano lang yun, sanga lang yung ano doon. Yung nakita natin may bulaklak. Tapos, eto! Mga unang bungang ano, hinog na rin. Kasi ko, konti ano natin na yun, tari natin na yun. Isang tray lang at kalahati yan. Ayan, medyo ano na yung lupa. Medyo tuyo na. Pwede na nating ano yan, linisan. May mga bunga na mga ano. Ewan ko magkano yung ano ngayon. Yung panigang. Yan, may mga bunga na mga ano, madalang. Oh. May mga pitasin tayong bunga. Pag napitas siguro natin lahat yan, nasa, sabihin na natin 10 kilo, mahigit. Yan mga boss. Ano na pala. Si ate na yung inutosan ni nanay na mag ano. Tawag dito. Mag ano nung ano natin. Yung gamot, bumili. Ay natin yung mga bata. Tapos, ayan. Pwede na yata ito ah.
Pwede na siguro to. Lalagay na lang natin yung mga isang drum na yun. Pandagdag dito. Nilagay natin yung ano to, yung gamot na to nung huli tayo nagpatubig. Lipat na lang natin dito. Lalagay sana natin, paandar sana natin para mapuno. Ay, spray tayo ng mangga. Ano siguro ito mga boss? Tatlo. Tatlo, tatlo. Oh, pwede na to. Itong na, ano na to. Ano yung mga natin yung hose? Ito. Dalhin natin sa dulo. Wala pa si Boss Andy. Eh mga boss. Nadugtong na natin yung ano natin, yung palda o yung kawayan na pandugtong. Ito. Yun lang naman eh. Sa gawing taas, wala namang ganong ano yan. Nagputat din sa taas yan. Ano lang natin yan, yung mga bulaklak. Ito sanga na to. Yung sa gitna meron din. Yan. Tapos yung pinaka dulong-dulo, puro putat. Halos yung nasa loob lang yung saka itong sangang isa na to. Ang halos may ano niyan. May potasyo, ay may ano, may bulaklak. Kunin natin yung hagdan na isa. Gagamit lang tayo ng hagdan, hindi na tayo aakyat sa puno. Yan mga boss. Ito plano natin ng ano, gamot. Yan, dumating na si Boss Andy. Boss!
Good morning mga boss.
Ito yung gamit natin. Fungicide. Tapos ito, insecticide. Tapos ito, ano din to? Insecticide, pesticide. Katapat. Hindi na tayo nagpaandar ng ano, ng makina. Itong drum, ay tubig na lang sa drum natin ang inano natin. Yan. I-spray na muna tayo. Ano lang naman yan. Hindi mo siguro mauubos to. Kung di mo na maubos yan, kaya ano natin sa kalamansi. Kung saan kung hanggang saan naabot. Yan mga boss. Inakit na natin. Para di tayo mahirapan. <coughs> Medyo makapal din pala yung nasa taas. O dito sa taas. Hindi tayo masyado mahirapan dyan. Ano boss, umakyat na tayo para sure madatnan yung ibang nasa dulo.
Ano sana natin na kanina, wag nang umakyat eh. Pero sayang yung hindi tatamaan. Hindi gaganda yung bulaklak na madalang. Kahit madalang lang yan, pag gumanda yung naging butil yan, dadami din yan. Mga boss, punta natin yung makina. Papatayin kasi natin pag matapos si Boss Andy doon. Dinala na lang natin yung hagdan. Nagamit naman natin to pag akyat doon sa puno. Gagamitin din natin doon sa kabila. Yan mga boss. Punta lang natin may bulaklak. Papulo-pulo lang sila.
Hindi, wala na yan.
Yung kaya natin. Tageta. Ito pala mga boss, meron din siyang ano, putat bulaklak. Ano, putat na may kasamang bulaklak. Yung isa na to. Isa side. Yan. Okay. Ito, sayang din yun. Putat siya na may kalahong bulaklak. Yun yung sinasabi na lang putat bulaklak. Ito na lang yan. Itong ano na to, puno na to. <clears throat> Maitim. Maitim yung mga bulaklak. <clears throat> Pag may sumobra siguro, ano natin sa mga kalamansi. Yan mga boss. Ano natin yung kalamansi. Yun man lang maano, kung saan naaabot yung tira natin. Tagal na rin hindi na-spray yung mga kalamansi. Kung hanggang saan naabot.
Yan mga boss. Dito na tayo. Pupunta dito. Tira natin sa ano. Hanggang dun. Ano kaya? May dalawang ano pa tayo. Bali, baka i-ano namin ni Boss Andy yung ano. Kaso lang, wala tayong gamot sa susunod sa mangga. Ano kaya? Tanong muna natin kay nanay kung gusto niyang spray na natin yung ano. Yung kalamansi. Ano pa yan? Dalawang karga pa yan. Dalawang drum. Yun, mga boss. May pupuntahan nga pala tayo. Ayan, may nagsusugo sa atin na mag-tiller. O, ano rin natin sa ano to, sa co-op. O, naghihiram ng tiller. O, maano naman natin di pagbigyan. O, mamaya, makikita nyo kung saan. Ayan, nakalagay mga boss yung tiller natin sa ano, kulong-kulong. Pinuntahan tayo kahapon, di tayo dinatnan. Oo, may pinuntahan tayo kahapon eh. Oo, sabi ko ngayon, puntahan. Ewan ko, ba't di pinuntahan? Ayan, hahatid na lang natin. Ayun mga boss. Ayan. Doon kina paring Emoy, doon tayo mag-ano. May pinatatrabaho si paring Emoy eh. Doon muna tayo doon sa kanila. Pinagmerienda na tayo doon. Di pa tayo nagtatrabaho, nagmerienda na. Ayan. Dito na tayo kina paring Emoy.
Yo, good morning po mga boss.
Tanghali na pre.
May tanghali na ba? O de, good afternoon.
<laughs> Tatanim daw siya ng sitaw dito sa balag niya.
<laughs> Puta na po na.
Eh, nakaano na may parusa mo, di mo.
Dalawang beses na nga naputol yung handle eh. Kada isang pagitan, isang ano, isang welding. <laughs>
Wala na kasi yung ano na, si Binata.
Kaya na si Binata eh.
Pero nandiyan si Binata. Kahit na ano lang na pre.
Basic basic lang yun. Paano niya pre? Motor ko kaya.
Tuwad natin. Tuwad.
Itutuwad yung motor.
Oo. Oh, dalawa lang tayo. Sige.
Tapos,
Ano yun ah? Ganyan lang yan, pre.
O tapos?
Umakyat ka.
Dito ah!
Hindi. Ah, sige, dito na lang muna. Ay, pre, huwag muna.
Ay, yung motor.
Dito muna sa likod.
Ah, sige.
Dalawa lang kasi tayo eh.
Kaya nga. Ay, yung blade. Uy!
Sige.
Patongking nga.
Sige, pre, alalayan mo yung ano. Alalayan mo yung motor.
Sige. Bababa na yan.
Oo. Hindi.
I-pressing ko nga.
Ano mo muna? Taas mo muna. Yan.
Baka kumagat yung blade.
Saka kumagat.
Sa kolong, di ba tatanggal?
O, diretso muna natin. Ay, oo. Eh, pahirap mo naman. Pre, mga niya. Ano? Kinaiyapin, pre. Tayo tayo, paangat. Sige, kaya tayo paangat. Papunta riyan. Yan, mga boss. Di pantay din yung ano pala ni parang Amay. May matataas, oh. Ayan. Pinaparusa sana. Di daw kaya. Walang gas. Nasa kubo daw yung gas. Solina. Ay. Pinutol niya na yung mga palaya. Isa. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong ano lang pala. Bali walo. Ito yung talong niyo. Pinabayaan na daw yung talong niya. Talong, saka papaya. Yan mga boss. Alam mo ano ni paring Mac yan. Paring Amay. Alam mo yung operate. Kailangan mo nang bago magdahop, kailangan mo nang daanan ng minsan. Tagilid kasi lupa eh. Yan o. Hey! Sinabo na tayo. Pag hindi natanggal to, bumabalot na sa talim.
Yan o. Saan i-operate si pareng M Y yun eh. Hiniram na rin nila ano yan eh. Nila pareng M Y dati. Yun mga boss. Umuwi si pareng M Y. Kaya lang nga yung pagkain natin kanina. Sabi ko, huwag nag ano. Ayun, kumuha pa rin ng pagkain. Nandito na pala. Babalik natin to. Paano ba yung diskarte dito? Yun mga boss. Nakatatlo lang kami ni pareng M Y. Ayun. Pang-apat. Pre, talagang <laughs> ikaw yata yung mag-ano bukas dyan ha. <laughs> Ayun o. Maambon na.
Bukas yata magkukon yung bagyo eh.
Bukas.
Maglalantol. Pero wala sa atin. Eh parang nabagat lang yun eh.
<laughs> Sabagay, nandito naman yung ano. Yung tiller, di naman natin uwi. Bahala siya pareng M Y. Maganda naman pre yung karton mo ah.
Karton.
Na
Kung may ararong kalabaw, may karton na, ay kung may ano, kung may parusa, meron parusang karton.
may parusa. Pinangako daw ni Ninong Boy ng ano.
Upo.
Upo.
Sa ampalaya dati, nung nakakapitas ng ampalaya, ngayon, wala na.
Wala na.
Pati talong, wala na rin. Upo lang na nagumpay.
Yan o. Ang ganda ng mga bunga ng upo.
Dati binabas pa namin yan. Kung muna upuan dati yan, sabi namin, di asenso. Pinapura sa pataba.
Gumanda rin.
Naglayaw pa naman.
<laughs> Yan, mga boss, tapos na kumain. Ayan. Hindi na siguro tayo makakapag power tiller. Tignan mo, sobrang lakas ng ulan. Oh. Hihi. Ayan, kumain na kami ni pareng M Y. Wala, hindi na rin makakapag ano yan. Hindi na rin makakapag...
Apa eh?
Ha?
Abutan tayo ng bagyo.
Ala, bagyo na yan. Yung mga dalawang araw lang, hindi makakapag power tiller si pareng M Y niya. Yan, mga boss. Yan. Huminto na yung ulan pero makulimlim pa rin. O yan, hindi na tayo makapagtrabaho, saka hapon na rin.
O, kaya magpapauwi na rin tayo nito. Ayan. Naghingi tayo ng saging na tampuhin kay ano, kay Ninong Boy. Ayan. Ano yan, tampuhin. Masaging niya dyan sa likod. Di mano pa mo pre, tinya kahit ito nga. Tinyang anak.
Yan, duya kagad eh.
Oo.
Paglara ko na, no?
Pwede na rito. Ito yung mga bunga ng tampuhin ni Ninong. Saging saba. Sabang ano, sabang yung berde. Ito mas malaki. Diyan tayo kumuha ano. Ayun, laki. Oh. Ayun, magpapauwi na rin tayo. Hindi na tayo makapagtrabaho. Ayan. Ayan o.
Huli na ako pa mo rin.
Tatlong ano. Tatlong siuli. Saka pinadala ni parang nga may isang buwig.
Magkay na ako pa mo.
<coughs> Oh. Oh. Kariton di hila. Ika. Diba, ba't ano niya? Yan mga boss. Dito natin itatanim yung ano. Yung mga ano, isa doon. Tapos isa dito. Tapos doon isa. Tatanim natin. Para magkaroon tayo ng saging na tampuhin dito. Dati, dalawang puno lang din yung kay Ninong Boy na yun. Napadami lang din. Tatanim na natin agad. So, hindi pa maitanim mo yun. Matatagalan bago maitanim. Lumabas, nakapag-ukay na natin tatlo. O, sana, umano lang sila. Lumaki sila ng sagana. Tapos, mamumunga ng marami. Sabi nila, kung saan mo daw gustong magano yung saging o yung suling ganito, kung saan mo siya gustong magbunga, doon yung pinagtabasan nung ano, nung yung pinagputulan ba na ano, yung pinaka-principal. O, try natin. Dito natin i-ano, gawin dito. Tignan na natin kung pag nagano to, nagkaroon ng tawag dito, ng bunga, kung saan ano yung bunga niya, kung saan gagawin.
Ayan mga boss, natanim natin. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, huwag na lang sana ang makakana ng kambing para magka ano tayo, magkabinhi eh. Ayan mga boss, hapon na naman. Ayan, tumuloy tayo dito sa likod. Kumuha tayo ng ano, sili saka kalamansi. Uuwi tayo doon sa kinatatay boy. Magdala natin ng kalamansi saka kahit sili lang. Wala tayong ibang gulay, ito lang. Kalamansi lang, saka sili. Oh, may dala tayong dalawang upo. Dadala natin isa doon. Bigyan tayo ni paring Mac. Ay, oh, paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita na lang po tayo next upload. Ay, hapon na. Pahinga na tayo.